Ay, yung mga mabagsa ano, mga Y G.
Wait lang, maghintay kayo.
Eh, ano yung ano ko eh? Amo ko eh.
Kausapin ko.
Hindi, mayakabang eh. Mayabang eh.
Hindi, wait lang. Oo nga, ito nga yun. Teka, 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 teka. Ba't ano <laughs> naman yun, pre? Ba't nandito? Doon nga tayo mag-usap. Doon tayo, doon tayo. Boy, ba't nandito kayo, boy? Di ba sabi ko tama na yan? Ang dami nyo.
Hindi awa, ikaw talaga sadya namin dito. Gusto namin magpasalamat kasi yung dati kong E A, iwanan ko na.
Ah!
Kasi ngayon, dami ng pumalit na E A.
Yun naman pala, eh, hindi naman pala gulo ang gusto eh.
Mga viewers, ito na mas mapogi pa ako dyan.
Kaso lang, ito, ito, mas pogi ka?
Hmm.
Tingnan natin, pagdikitin natin, guys. Ito, ah, tingnan nyo ah. Guys, pusuan nyo kung tingin nyo mas pogi ito si Y G. Like nyo kung ito. Ano pangalan mo, pre, para alam nila?
Jacob ya.
Jacob, pangalan pa. Uy!
Pakita Jacob mo.
Hoy, Rodan, ano pinapabili nyo? Ba't ang dami naman nun?
Bakit?
Eh, yun yung mga kailangan ng amo ko, Kuya Owa.
Oo, tama!
Kailangan na kailangan ko yun para sa may reviewer ko, para, para maging top one ako.
Oo, tama!
Ro- Roblox lang naman ginagawa.
Tama!
Tara, doon tayo sa baba.
Tara na, baba.
Ang tagay to. Kuya Owa, alam Kuya Owa, alam mo ba?
Oh. Oh.
Nalalapit na di ba yung quiz bee ng amo ko?
Oh.
Oo. Tingnan mo kung anong gagawin, papatunayan sa'yo na matay yung talaga yung amo ko.
Tama! Matalino talaga ako.
Parang tanga tong dalawa na to. Nag kayo kayo na lang magkakamukha.
Eh, ito kasi!
Nag-aaway pa kayo.
Crush mo ako?
Tumabi kayo dyan. Huwag kayo dyan sa daan.
Tara na, dito tayo, dito tayo. At saka, uy,
Hoy, ikaw.
Ge, ge.
kayo.
Ayusin mo yung school mo ngayon. Hindi ka na naman pumasok.
Oh yeah, bili muna tayo dun sa ano, supplies.
Uy,
Oo, bibili nga tayo!
Mga, para ano.
Eh, ngayon nga, hindi ka na naman pumasok.
pili mo pati kami ng ano yung sa...
Wait lang, uy. Ay, yung mga mabagsa ano, mga Y G
Uy, hindi!
Uy,
K.
Sige, ako bahala, ako bahala, ako bahala, ako bahala, ako bahala, ako bahala, ako bahala,
shh. Op, op. Teka lang, teka lang.
Nasa, nasa, nasa.
ako bahala. Sino, sino, sino?
Teka lang, ano ba yun?
Nasaan?
Ayun, ay, naka-headband dyan.
Uli ka dito.
Alin dyan? Ayun, ayan ba? Ayan ba? Ayan ba?
Kaya, kaya bahala, kaya bahala, kaya
Ba't si... Ba't...
Halika, lapit natin. Ako bahala, ako bahala.
bahala.
Tumigil ka nga, tumigil ka. Kakausapin ko.
Bakit?
Wait lang, maghintay kayo.
Eh, ano yung ano ko eh? Amo ko eh.
Kakausapin ko.
Hindi, mayakabang eh. Mayabang eh.
Hindi, wait lang. Oo nga, ito nga yun. Maghintay ka. Diyan lang, diyan lang, diyan lang. Oo, kita mo. Shh, dito lang. Wag muna kayo matras. Halika, kakausapin natin. Oo, oh, tek, teka, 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 teka. Ba't ano <laughs> naman yun, pre? Ba't nandito? Doon nga tayo mag-usap. Doon tayo, doon tayo. Doon tayo. Huwag kang maggagawa ng gulo. Baka kakausapin lang tayo. Isa ka pa, Rodan.
Uy, kaya, kaya bahala sa'yo, kaya bahala sa'yo.
Umayos ka. Ano?
Pogi naman nun, obvious kayo.
Uy!
Ito, ito, ang kabuklaan to. O, ligay dito. Boy, ba't nandito kayo, boy? Di ba sabi ko tama na yan? Ang dami nyo.
Hindi awa, ikaw talaga sadya namin dito.
Ay, ba't ako?
Gusto namin magpasalamat kasi yung dati kong E A, iwanan ko na.
Ah!
Kasi ngayon, dami ng pumalit na E A.
Oo. Eh, teka, ba't, ba't ka magpapasalamat eh? Ini...
Wait lang, wait lang, may sabihin ako. Baka naman.
Ma, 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 lumayo ka muna. Huwag mo lumayo ka. Ba't ka magpapasalamat eh? Iniwan ka nga.
Kasi ah, dumami na yung mga E A ko.
Ano?
Mula yung nilabas mo yung video, dami na nag-chat sa akin.
Oh. Na babae? Hindi.
Oo, ya.
Kuya, kuya, may sabihin ako.
Hindi, totoo din talaga sinasabi niya kasi, wait lang, simula nung, simula nung nilabas ko yung video, ang dami nagchat-chat sa akin. Ano daw pangalan ni Tropa? Tropa, mag-comment ka sa upload natin para malaman nila kasi ang dami talaga naghahanap sa'yo eh, no?
Oo, ya.
Ano sasabihin mo, pre?
Ngayon, di na ngayon E A ko isa lang, kung hindi dalawa. Ngayon tatlo na.
Oo.
Oo, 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 nabibigong ka, nabibigong ka, nabibigong ka.
Tsaka,
So, teka lang, teka lang, teka lang, lilinawin ko lang. So, gusto, oh, kaya ka pumunta rito para sabihin sa akin na gusto mo magpasalamat kasi marami ka ng E A ngayon, ganon.
Oh, yeah.
Yun naman pala, hindi naman pala gulo ang gusto eh.
mga viewers, ito na, mas mapogi pa ako dyan.
Kaso lang,
Sa inyo na lang ako, di ba?
Tama! Tama!
Di ba, mas mapogi ako dyan at saka,
Oo, tama. Oo. Oo.
teka, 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 teka.
ano, tingnan mo yung mukha niya, no? Mukha kambing.
Oh, mong kambing. Alika, o, tingnan natin, tingnan. Alika rito, alika rito, alika rito, tropa, alika rito, tropa. Pagdidikitin natin, pagdidik. Wag ka, wag mong hawakan, wag mong hawakan.
Ingat, ingat. Ano ba?
Ikaw wala akong tiwala sa mukha mo.
Ito.
Tangina ba kay baka, baka iobos mo bigla to.
Nagseselos to, nagseselos, nagseselos. Ayun nga eh.
Gago ka. Lumayo ka, lumayo ka. Ito, ito. Mas pogi ka?
Hmm.
Tingnan natin, pagdikitin natin. Guys, ito, ah, tingnan nyo ah. Guys, pusuan nyo kung tingin nyo mas pogi ito si Y G. Like nyo kung ito. Ano pangalan mo, pre, para alam nila?
Jacob, yeah.
Jacob, pangalan pa. Uy! Shh!
Bakit ang Jacob mo?
Lo, loko talaga tong bata na to.
Hoy, Kuya Owa! Niyayabangan na ng babae yung amo ko, baka naman lalaki din hanap nan.
Hoy, tandaan mo, mas marami ang viewers sa'yo, mas sikat ako sa'yo.
Oh, lalaki rin hanap. Shit. Mas pogi naman si tropa, no, tropa?
Tika!
Panis yan. No, ito rin, mas pogi rin to.
Na.
Oh, di ba? Oo, oh, oh, tumigil ka na, tumigil ka na.
Yung kala mo ganggang ka.
Huwag mo kasi tulak! Tinutulak mo eh. Oy, baka kailangan mo ng alamas ha. Obos ko yan.
Uy!
Ay, gago ko.
<laughs> Ito, hindi na ba?
Ano ba?
Pati ano, ikaw napapagihan ka, ano?
Bading! Nagseselos, nagseselos, Kuya Owa.
Bading.
Ang sakit to.
Tayo nito, bading.